Sa loob ng libu-libong taon, nanatiling misteryo kung ano ang nasa loob ng mga pyramid ng Egypt. Sino ang nagtayo nito, ano ang kanilang layunin, at anong kayamanan o lihim ang nakatago sa loob? Itinayo ang mga pyramid higit 4,500 taon na ang nakalipas, bilang libingan ng mga paraon. Isa sa pinakatanyag ay ang Great Pyramid of Giza, na itinayo para kay Pharaoh Khufu. Ginamit ang milyon-milyong bloke ng bato, bawat isa ay tumitimbang ng ilang tonelada. Ngunit paano ito naitayo ng walang makabagong kagamitan, isang palaisipan pa rin ito sa mga eksperto. Sa loob, makikita ang iba't ibang silid, tulad ng King's Chamber, Queen's Chamber, at ang mga tinatawag na air shafts. Hindi lang ito basta mga dingding at daanan, may ilang lihim na silid na nadiskubre sa tulong ng modernong teknolohiya, tulad ng Scan Pyramids Project na gumamit ng cosmic rays upang matukoy ang mga hindi pa natutuklasang espasyo sa loob. Bagamat walang ginto o kayamanan ang natagpuan sa loob ng Great Pyramid, ilang kapansin-pansing bagay ang nandoon, tulad ng sarcophagus na posibleng pinaglagyan ng bangkay ng paraon, at misteryosong mga hieroglyphs na maaaring may nakatagong mensahe tungkol sa kabilang buhay. Ang mga piramid ay hindi lamang mga libingan, ito ay mga piraso ng kasaysayan na patuloy nating pinag-aralan. Ano pa kaya ang hindi natin natutuklasan? Ang kanilang lihim ay maaaring hindi pa lubusang nabubunyag. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod nating video.